Ito pala boss, ano? Pwede, pwede kong i-video boss.
Ah, video mo.
Ganda. Ay, ang lalaki na boss. Pwedeng pwede na. Ayun oh, ang gaganda. Ano pong pakain nyo dito?
Gimmick starter.
Ay.
Bini. Saka, starter sa mais.
Ibig sabihin starter po? Ah, ang ganda, ano?
Pine corn.
Ayan. Ibig sabihin hindi na po kayo nag-grower?
Hindi na.
Pero ang, pero ang gaganda ng resulta po, ano?
Walang amoy.
Ito, walang kaamoy-amoy. At saka nakita mo yung katawan. Ma, ibig sabihin yung binenta nyo, boss, kahapon, mas malaki pa dito?
Maliit.
Mas maliit dito. Ibig sabihin, mas okay na to yung size niya, no? Ito nga, parang mga, ano, mga hundred plus na to. Ito.
Mga palit dito, kaunti dito.
Ito. Huwag na. Ito. Ayun, ang ganda, oh. Talagang
Ganyan sumila pinabili namin dito ng thirty-three na piraso.
sayang. Ang ganda, ano? Sayang. Sana kami na yung nakakuha po, ano? thirty-three pieces po.
Hmm.
Ang ganda, boss. Magaganda, oh. Ang gaganda ng katawan. Hmm.
Bimig kaya ang saka pine corn.
Maganda. Ito pala ang resulta po ng bimig at saka pine corn. Ano? Ang ganda.
Oo, ganyan ang so
Sulit na sulit, boss. Ang ganda. Sabihin, boss, ito, ang pakain dito is starter, tapos hindi na nagpalit.
starter hindi na.
Talagang dire-diretso na sila na pine corn.
Didiretso tapos pine corn.
Ang ganda, ano?
Pag dalawang buwan, mahalo ng pine corn.
Tapos, may binenta kayo, mas maliit pa dito, nag eighty plus na.
eighty plus.
eighty-six. Ang ganda, ano?
Ganyan kalaki lang.
So, eto, mga two weeks pa, ano?
Mga two weeks pa.
Mga two weeks pa, talagang hundred, panigurado, hundred plus, napakaganda.
one hundred plus na.
Eto nga, boss, talagang ano na, oh. Ayun, ang ganda na. Eto, talagang sulit na sulit yung pagpapalaki. Kumusta, ang mga vitamins naman na binibigyan nyo dito, boss, mga sa yung ano na rin.
Starter. Ah, sa bimig, so supply ng bimig, tulo, tulo na lang.
Ay, maganda, no? Talagang sulit na sulit yung pag-aalaga nyo. Magkano po yung pagbenta nyo nung nakaraan per kilo?
one seventy, ay one eighty.
one eighty. Ayos, ano?
So, kuya na pidaso, so dose, mga nasa two hundred nineteen.
dose. two hundred nineteen K. Hanip, ano? Ang ganda. Maganda yung kapag ganun po yung presyo, ano?
Hmm.
Talagang sulit na sulit. Ang ganda na ito, boss. Ito naman, boss, pang ano, ano nyo lang to.
Uh, kapatid yun, um, isasama ko lang.
Ah. Tapos ito, ay, buntis po ito.
Buntis.
Ilang buwan na po? So, sobrang two months.
Dalawa.
Pero ang laki, ano?
Hmm.
Talagang ano na ano. Usually po, yung mga baboy nyo, ilan yung inaanak?
Mga labing sampo.
More than ten. Tapos ang pinapakain nyo po dito, purong feeds.
Hindi na.
Ah, paano po yung mix ng pakain dito, boss?
Banga-banga.
Ah, feeds at saka ata.
Hmm.
Ayun. Pero ang ganda, ano? Ito mukhang marami. Ilang years na po itong baboy na to, boss?
Kaya na.
Ayun.
Dalawa, may kalate.
Dalawa at kalahati. Pero ang laki, ano? Parang mga three hundred plus kilo na, ano?
Kaya.
Talagang, ano, sulit. Bimig din po yung pakain, no?
Bimig pa. Puro, puro bimig.
Ayun. Talagang, ano, ang ganda. Ito, boss, ano naman to? Buntis din o ano?
Kaya nanganak na.
Aka, nanganak na. Ilan po yung inanak nito, boss?
Walong pidaso.
Ay, ito po yung anak niya.
Oo.
Talaga. Walong piraso. Pero napakaganda po ng nanay, ano?
Hmm.
Eh, ang ganda. Ito yung alaga ni Bossing. Ito. Kailan po ito ng anak, boss?
Kang, ano pa? Pizza. Pizza otso.
Ng Mar- Marso.
Hmm.
Tapos ngayon is uh, labing siyete, mga sampung araw na, no?
Sampung araw.
Pero ang gaganda. Usually po, boss, yung mga piglets binebenta nyo o hindi? Pinapalaki na.
Pinapalaki.
Ah, diretso na, ano? Mahal na rin po ang feeds ngayon, ano?
Hmm. Patining na.
Pero sa bagay, sulit naman.
Hmm.
Ang dami. Doon po, may mga piglets pa.
Hmm.
Ito, kapapanganak pa lang. Ah, sunod-sunod pala yung anakan, boss, ano? Ay, ito.
Mahina ito.
Eh, ilan naman po yung anak nito, boss?
Siyam na piraso.
Nine pieces.
Hmm.
Parang mas bago pa po itong mga piglets, ano?
Ah, bago.
Kailan naman po nanganak to, boss?
Kang pizza trese.
Nung at trese.
Ngayon na Marso.
Ang sunod-sunod po pala, ano?
So,
Pero at least ayos kasi may papalabas na rin.
ayun, may mapalabas, may
May ba, may kapalit. Ang ganda po ng sistema nyo, ano? Yung pag-ikot.
iyo, yung, yung ano, pang gastos yun.
Kung pwede may papalit na naman na
Opo. Oo. Tapos, pagkatapos nito, may kasunod na naman.
Iyo, yun.
Maganda po yung sistema nyo ng pagpapaikot ng ano, ng yung time frame ng pag-iinahing baboy.
Hmm. Iyo.
Ang ganda po nitong ano, dito na po natutulog pag nagbabantay ng ano, no, piglets.
Ah, yan natutulog. May duyan.
At least swerte, ano, ang ganda. Nakaka-relax na relax po, ano.
Ito ba, ito ba naturo ka na ng iron to?
Iyan na.
Ayan. Ang ganda. Usually po yung mga baboy nyo nanganganak gabi o umaga?
Minsan gabi, minsan umaga. Hindi naman pare-parehas.
Uh, ma magaan naman po silang manganak, mabilis.
Mabilis.
Ayun, ang ganda po ng mga ano, ng mga baboy. Ito po, siyam lang yung inanak ano.
Siya.
Tapos yung mga iba doon sa kabila, dati nagkikinse.
Hmm.
Tap, ang normal na average uh, size ng ano nila, ng anak, uh, onse dose.
Unsi, dose.
Pero doon sa onse dose, sulit na rin po yun ano.
Sulit.
Ah, sulit na. Kumbaga bawi na yung ano, kahit ipuro na feeds, ayos pa.
Hmm.
Ayan. Basta yung presyuhan ng piglets, mag three K, ayos na.
Yun. Sulit.
Sulit na. Pero minsan nagti three five pa, four K pa nga minsan. Depende sa ano. Sa bagay, ito naman po, talagang kayo na rin yung nag-aalaga, ano. Ang cute-cute kapag mga piglets, ang gagaling dumede, oh. Mga ilang araw pa yan, talagang ano. Ibig sabihin, boss, ito, mga one week pa lang, ano, mahigit.
Hmm, one year.
Ayun, talagang ang galing.
Na.
Talagang lolobo, mabilis na yung lumobo, mga ilang araw pa. Ayun. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may